Pero ninety-nine point nine percent ng mga taong nakakatagpo sa Diyos, yung mga nagkaroon ng malubhang sakit, yung mga sobrang naghirap, sobrang nagkalugmok-lugmok sa buhay, napahiya, o kaya natakot, o kaya yung katawan niya tinira ng masasamang espiritu. So sa takot na lang niyang manatili, yun ay talagang dali-daling tinanggap si Kristong Panginoon at tagapagligtas. So karamihan ng mga tao, nakikilala nila ang Panginoon dahil may suliranin sila. Dahil sa kanilang kahinaan. At yung mga Kristiyano naman na naliligaw at lagi pang nagbabackslide, napapabalik sa Diyos dahil nabubugbog ng kutakot-takot na problema. In that case, such problems can become blessings. When they bring us back to God, to godliness, to our godly vocation, and to our ministries. Napakasarap po, mga kapatid, na sa oras ng kasaganaan, kasarapan, kaginhawahan, kalakasan, kasaling-kasali ang Diyos sa ating buhay. Siya ang hinahanap natin, inuuna pa natin. At alam niyo, may mga kilala po akong ganyan. Mga tao na by the standards of the world, they have everything. Pero lagi pa rin at lagi na Diyos ang hinahanap. Kaya hindi naman lalo mapatid-patid ang mga pagpapalang dumarating sa kanilang buhay. Hindi naman sila siyempre exempted sa mga dumarating din mga pagsubok at mga hirap. Pero overwhelmingly bigger than their problems, yung blessing. At kitang-kita nila yon. It is important that problems can bring us back to God from our selfish pursuits. Kaya yung mga nawawala sa churches, yung dati nagsaserve, nawawala, yung mga dating active, nawawala, kadalasan, ang nagbabalik sa kanila sa church, problema. Hindi yung sarap ng buhay. Habang masarap, nakakalimot eh. Kaya nagiging blessing. Luke fifteen, fourteen to eighteen. Yun pong alibughang anak na kinuha ang kanyang mana sa kanyang magulang at winaldas kung saan at nung maubos at nagugutom, after he had spent everything, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. When he came to his senses, he said, How many of my father's hired men have food to spare, and I here am starving to death? I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you.
Bakit itong anak na ito na nakalimot sa kanyang ama at naglayas at namuhay ng akala mo'y wala nang bukas pa sa kanyang paglustay ng minana niya sa kanyang magulang, bakit naisipang bumalik? Kasi nagutom. Kasi nahirapan. Kasi nasaktan. Marami. Kailangan pang yun ang maganap para bumalik sa Diyos. Kaya nga po magandang paalala mga kapatid, eh, kung tayo napapalayo, huwag nang hintayin itong ganito. Magkusa na tayong bumalik. Napakainam na paalala. At kung talagang may suliranin na, eh huwag na tayong magpilit pa na sundin yung kagustuhan natin, lumabag tayo sa Diyos, kundi sundin na natin ang kalooban ng Panginoon.